Look at that, man. Ayan nyo. Grabe. Ang ganda magpamassage yan, no? Diyan ka sa may gitna, no? Kaya lang, diyan, dito ka dadaan. Pero malalim siguro to dito. Dito na lang muna kami mag-spot. Ang ganda kasi ng view. Ayun, oh, grabe. Ganyan yung lapad niya, pero hindi siya malalim. Ang lawak niyan. Tapos yung gilid niya halos bangin na puro bato. Ay, lapit na namin sa bundok. Bundok na mismo yan, eh, oh. Ayan. Sana hindi umulan, no? Ganda ng panahon. Kasi pag naabutan kami ng ulan doon, nako, matatrap. Tsaka lumalakas yung tubig yung ano doon, yung tubig kapag, ano yung pre, maingay. Kapag maingay yung mga nagabisita, lumalakas yung tubig. Sabi nila. Pero siyempre, pag umulan, matik yan. Pag umulan, lumalakas talaga yung tubig doon. Kahit walang bagyo, no? Basta maulan yung bundok, bumabaha talaga. Bumaba yung ilog dito. You know? Yeah. Daan lang. <laughs> Ah. May bahay pala dito. Daan lang, may daan po dito. Yan. Lapit na natin sa bundok. Dito na yung bahay dun, oh. Kaganda pre, oh. <laughs> Kaganda kitin. Dito kayo nag-extension.
Hmm.
Papunta pa kami sa dam. Tapos, sa taas pa kami ng dam papunta. You know, let's go. Malapit na kami. Oh. Bangin na. Oh. Tapos, doon yun yung magkagat o yung sinasabi na yung pinakita ko sa inyo ng lagoon sa baba-baba. Ito yung taas niya. Look at that, man. Ayan nyo. Grabe.
Isipin nyo yun. May ganito pa palang kag kagandang tanawin dito. You know? Grabe. First time ko rin makapunta dito. Ito ang lalim nito. Ha? Kaya nga, ang lalim. Yan oh, ang ganda oh. Ang ganda magpamassage yan oh. Diyan ka sa may gitna no. Kaya lang, dito ka dadaan. Pero malalim siguro to dito. Ayun oh. Hindi namin alam kung doon sa unahan doon na yung ibang, iba pang falls na makikita natin. Pero dito pa lang, grabe, sulit na yung ano, tanawin. Ito yun oh. Yun. Tingnan nyo naman. Dito pala, sulit na yung view. Oh. Doon pa, konting push pa namin. Tingnan namin kung doon na yung falls. Tingnan lang muna kami mag-spot. Ang ganda kasi ng view. Ayun oh, grabe. Ganyan yung lapad niya pero hindi siya malalim. Yan ang lawak niyan. Yung gilid niya halos bangin na puro bato. Ah, dyan, pwede tayo magkuha ng ano pre, ng tubig mamaya dyan oh. Yun oh. Bukal yan oh. Galing sa taas. Kakain din kami dito. Kasi yun na, grabe yung init kanina. Na, malayo na kami. Nasa taas na kami.
Ano lang tayo dito? Pag naubusan tayo ng pag naubusan tayo ng mga kwento na lang tayo.
Ha? Pag naabutan ng baha, kwento na lang kaya nga eh, kasi gipit eh. Ito na yung pinaka magandang liguan spot. Kasi sakto lang chill-chill lang. Ayun no. Oh. Tingnan nyo naman, astig. Oh. Ganyan oh. Ganyan kalaking bato. Ah, ligo tayo. Kain tayo mamaya maya. Ha? Tara, ligo tayo. Bakit? Oo nga ako nag-alala.
Ang ganda talaga ng ano ba? Ng spot na to, grabe. Oh. Naligo lang kami saglit, tapos yun parang nilalamig na. Hanap lang kami ng spot para ma mapag ano namin, mag doon kami kumain. May baon kami pagkain eh para ma pauwi mamaya, hindi kami magutom. Wala na kami nakita na ano na falls. Ito na lang yung binalikan namin yung unang nakita namin. Kasi sa unahan daw wala na, wala nang mga falls doon. Bukod dito, you know. Ayan, may parang falls siya. Na maliit lang. Tapos dun sa unahan kanina. Tapos dito. Yung pinuntahan namin kanina na ilog, pataas na siya eh. Doon pa sa taas yun. Kaya bumalik na lang din kami. Yan, dito na lang muna kami. Kakain na lang muna kami dito. Tapos, tapos uwi na rin kami. Yun oh, ganda ng ano dito, spot. Yan. Ayan, medyo malalim yan dun eh. Dito medyo mababaw. Let's go.